Medyo natagalan lang ang pag-upo ng bata sa kalye. At nakakita siya ng isang pangyayaring lubos na nagbago ng kanyang buhay. Nakita niya ang isang pagtatalo ng mga gangster dahil sa isang parking space. Ginamit niya ang kanyang baseball bat at binasag ang windshield ng sasakyan. Ngunit hindi niya alam na ang nasa loob ng sasakyan ay isang taong hindi niya dapat ginagalaw. Kasunod ng dalawang putok ng baril, ang leader ng mga gangster sa lugar na si Sonny mismo ang pumatay sa kanya, at mabilis na lumapit para barilin ulit siya ng dalawang beses. Sonny, akin na ang baril. Ngunit paglingon niya, nakita niyang nakatitig sa kanya ang bata. Nagkatinginan sina Sonny at ang bata. Libo-libong desisyon ang sumagi sa isip niya. Ngunit sa huli, pinatawad niya ang bata. Subalit ang desisyong iyon ang nagligtas sa kanya. Hinila pataas ng ama ang anak na tulala. Isinara niya ang pinto at pinagbilinan ng anak na huwag lumabas. Hindi maganda ang kalalabasan ng pakikipag-away sa mga gangster. Pero hindi sila nakaligtas sa batas ni Murphy. Dumating din agad ang mga pulis. Natakot ang ama na makasagupa ang mga gangster kaya naman ipinagtatanggol niya ang anak. Pero pinutol siya ng anak at sinabi, "Tay, nakita ko na ang lahat." Bumaba ng bahay ang ama at ang anak. Puno na ng mga kapitbahay ang magkabilang gilid ng kalye. Ganoon din sila, natatakot silang makasakit ng damdamin ng mga gangster. Kung ang bata ang magiging gintong daliri ang magtuturo sa kriminal, masasama ang buong kalye. Pero ngayon, ang tanging magagawa na lang nila ay manalangin na itago ng bata ang katotohanan. Pinagpila ng detective ang mga sospek at pinagturo-turo sila ng bata. Nang makita niya si Sonny, ang leader, bigla siyang nag-alinlangan. Kasi matagal na niyang idolo si Sonny. Hindi siya. Tinanggap ng lahat ang kasinungalingan ng bata, at natandaan na rin ng lubusan ni Sonny na nakaligtas. Nagpasalamat si Jero dahil hindi siya naging Goldfinger. Pero sinabi ng ama niya na para lang yun sa tigre. Siyempre, hindi niya maintindihan dahil siyam na taong gulang pa lang siya. Pakiramdam ko lang noon ay tama yun. Pero hindi na ako sigurado ngayon. Maraming bagay, maiintindihan mo rin yan paglaki mo. Simula noon, palagi nang kinakausap ni Sonny si Jero. Para magpasalamat, pinagawan pa niya ng magandang trabaho ang ama nito. Maghahatid lang daw ng isang bulaklak sa kasino. Makakatanggap ng isandaan at limampu kada linggo, malaking halaga iyon. Katumbas ng isang buwan niyang sweldo ngayon. Pero ayaw ng matapat na ama na madamay sa gulo. Kaya sinabi niya na kontento na siya sa trabaho niya. Sayang naman daw sabi ng asawa niya kung tatanggihan iyon. Anim na raang yuan na sweldo kada buwan noon ay hindi maliit na halaga. Sapat na iyon para mabuhay ng comfortable ang kanilang pamilya. At higit pa rito, ang pagbibigay ng mga bulaklak ay hindi rin naman labag sa batas. Kung makikipag-ugnayan ka sa mga taong iyon, baka kung ano pa ang ipagawa nila sa iyo sa hinaharap. Sumang-ayon ng asawa sa sinabi niya. Mahal ng isang taong may prinsipyo ang pera, ngunit kailangan itong makuha ng matuwid. Pinagsisihan mo ba ang pag-aasawa sa isang driver ng pampublikong sasakyan? Inibig ko lang talaga ang uniformo mo.
Hindi mapakali si Jero sa kanyang silid. Hindi niya sinasadyang makita ang pamilya ng biktimang binaril. May libing sa baba, at ang batang lalaki sa gitna ng karamihan ay ang anak nito. Natuklasan ni Jero na halos kaedad niya ito. Doon niya napagtanto ang kanyang kasinungalingan, at gaano kalaking pinsala ang naidulot niya sa isa pang pamilya. Pumunta siya sa simbahan, para humingi ng kapatawaran. Ngunit nang tanungin siya ng pari kung sino ang nasa likod ng krimen, sinabi niyang hindi niya iyon sasabihin kaninuman. Huwag kang matakot, anak ko. Walang sino man ang mas malakas kaysa sa Diyos. Hindi ko alam. Ang mga tauhan mo ay nasa itaas, mas malakas sa akin. Ngunit ang mga tauhan ko ay nasa ibaba, mas malakas sa iyo. Tama, basahin natin ng limang beses ang panalangin at ang rosaryo. Ang nakasaksi sa pagpatay, mapapatawad kaya, ang tipid naman. Anong sabi mo, Paalam, Padre? Matalinong nakaligtas si Jero sa kanyang ginawa, at si Sonny ay mayroong mataas na posisyon sa kanyang puso. Ang mas ikinagulat niya pa ay, si Sonny mismo ang nagpahayag ng kanyang hangaring makausap siya. Para mapalapit sa kanya, pinaupo pa niya ito sa tabi niya. Ngunit noon ay nalulungkot si Jero dahil sa kanyang iniidolong manlalaro, na natalo sa laro, gamit lamang ang ilang salita ni Sonny na may mataas na E Q, ay napaalis na niya ang pagka-fanatic ni Jero na siyam na taong gulang. Kumikita si Mantle ang iniidolong manlalaro ng sampung libong dolyar kada taon, magkano naman ang kinikita ng tatay mo? Hindi ko alam, hindi mo rin alam. Kung sakaling mangailangan ng pera ang tatay mo, hihingi ka ba kay Mickey Mantle? Tingnan mo kung ano ang sasabihin niya. Wala kayong pakialam si Mickey Mantle. Bakit mo pa siya iniisip? Wala namang may pakialam sa iyo. Hindi sumagot si Jero, bagkus ay tinanong niya ito kung bakit ito nakapatay ng tao noong araw na iyon. Dahil lang ba talaga sa isang parking space? Hindi direktang sumagot si Sonny, ngumiti lang ito, at sinabi ang kaparehong sinabi ng ama. Paglaki mo, maiintindihan mo rin. Ilang salita lang ni Sonny, nagbago na ang pananaw ni Jero sa buhay. Hindi na siya naghahabol sa mga artista, hindi na rin siya nagwawala sa kalye. Palihim siyang nagtrabaho bilang waiter sa bar ni Sonny. Iniipon niya ang kanyang kinikitang tip para sa kanyang unang puhunan. Isang araw, malaki ang natalo ni Sonny sa sugal. Naisipan niyang utusan si Jero na pumusta para sa kanya. Pero hindi nila inaasahan. Ang dating masamang palad na si Jero ay nanalo ng labing isang beses. Nang kumita ng malaki si Sonny, nagbigay pa siya sa kanya ng one hundred dollars. At pinauwi na siya para gumawa ng takdang aralin. Pakinggan mo to. Kailangan nating bigyan ka ng mas maikling pangalan. Mula ngayon, tatawagin ka naming si Tama. Malinaw na itinuring ni Sonny na parang anak si Jero. At masaya naman si Jero. Dahil sa wakas ay may titulo na siya sa mundo ng kriminal. Kapag ang isang tao ay nagiging malakas, ang mga taong nasa paligid niya ay nagiging magalang. Ang dati masungit na matandang nagtitinda ng gulay, ay kusang nag-alok ng tulong. Ang mga petsang ito ay para sa iyong ina. Pero wala po akong pera. Ano pa ang pera sa atin, anak? Magandang salita lang sa harap ni Sonny.
Sabihin mo na lang na mabait ako sa iyo. Dahil sa impluwensya ni Sonny, lahat ay naging magalang sa kanya, habang si Jero ay nagsasaya. Natuklasan ng kanyang ama ang kanyang ipon. Anim na raang piso, mas malaki pa sa apat na buwang sahod ng kanyang ama bilang driver. Kumikita ako ng tip sa pagtatrabaho kay Sonny, alam ko na. Hindi ba sinabi ko sa'yo na huwag kang pupunta sa bar? Pero akin naman yun, kita ko yun. Kailangan kong ibalik to sa bar, pag-isipan pa natin. Ano, magastos na natin to. Hindi naman niya to ninakaw. Alam mo naman kung saan galing to, ayaw kong tumanggap siya ng ganyang pera. Nang malaman ng ama na nakikisalamuha ang anak sa mga gangster, pilit na pinagbabayad ng ama ang anak. Galit na galit siyang pumunta kay Sonny at inihagis ang pera sa mesa. At ipinagtatanggol kong sabihin sa kanya na layuan si Jero. Lumabas ka muna, kakausapin kita. Ako na ang bahala sa anak ko, Jero, hintayin mo ako sa labas. Una sa lahat, nirerespeto kita, Lorenzo, isang tunay kang lalaki. Pero huwag mo na uling akong kakausapin ng ganoon. Tinuturuan ko ang anak ko na mag-aral, magkolehiyo. Ang mahalaga ay hindi ang sinasabi mo, kundi ang nakikita niya, ang mag-agarang damit, mamahaling sasakyan, at pera. Tinapon niya lahat ng mga baseball card na yun. Sabi niya dahil hindi naman daw siya tutulungan ni Mickey Mantle magbayad. Ganoon ba sinabi niya? Ang kapal ng mukha ng batang yun. Wala nang nakakatawa kung yung ipon niya mamaya ay mas malaki pa sa akin. Binigyan na kita ng magandang trabaho, pero ayaw mo naman. Ayaw ko pa rin ngayon, kaya tigilan mo na ang anak ko. Hindi mo ba nakikita na parang anak ko na rin siya? Hindi siya anak mo, anak ko siya. Kanino? Akin. Umalis ka na rito, hindi kita natatakot, matatakot ka rin, Sonny. Alam kong wala kang pinipili sa ginagawa mo. Alam ng lahat dito na maayos ang pag-uugali ko. Pero nagkakamali ka ngayon. Huwag mong paglaruan ang pamilya ng iba. Anak ko ito, hindi mo. Gusto mo bang makipag-away? Umalis ka na, o sasampalin kita. Tigilan mo na ang anak ko, wala akong pakialam kung sino ka man. Umalis ka na. Ito ang unang paghaharap ng dalawang lalaki. At ang huli na rin. Nakakadismaya pa rin kay Jero. Bakit niya kailangang ibalik ang perang pinaghirapan niya? Pero mahigpit siyang pinagbabawalan ng ama na lumayo kay Sonny. Tay, makinig po kayo sa akin. Tama si Sonny, mga tanga ang mga nagpapagod sa trabaho. Nagkamali siya, madaling pumatay gamit ang baril. Pero mahirap ang pagsisikap na kumita araw-araw. Subukan mo rin siyang ipagawa, at malalaman mo kung sino ang tunay na matapang. Ang mga masisipag ay tunay na matapang. Lahat ay nagmamahal sa kanya, tulad ng pagmamahal sa iyo ng mga pasahero sa jeep. Iba iyon, hindi siya minamahal kundi natatakot sa kanya ang mga tao. Iyan ang pagkakaiba.
Pasensya na, Papa, hindi ko pa rin maintindihan. Mauunawaan mo rin yan, paglaki mo. Pasensya na, sinuntok kita. Hindi dahil sa pagmamalaki ang ama, kundi dahil gusto niyang protektahan ang anak. Ang mga anak ay nahihirapang unawain ang mga ama. Hindi lang naiintindihan ni Jero kung bakit hindi kumikita ng malaki ang ama niya. Kung bakit isang beses lang sila nakakakain ng steak kada linggo. Pero hindi niya alam. Naubos na ang kaya ng tatay ko para buhayin kami. Bata pa si Jero noon. Tuwing may pagkakataon, pumupunta siya sa bar para hanapin si Sonny. Lumipas ang walong taon. Para ng tunay na anak si Jero kay Sonny. At si Sonny naman ay unti-unting naging tagapayo niya sa buhay. Sa patnubay ni Sonny, nakapagtayo sila ng sariling bar kasama ang mga kaibigan. Nakita niya ngayong araw na ito ang lalaking may utang sa kanya ng dalawampung piso. Palagi siyang may dahilan para umiwas sa tuwing nakikita siya nito. Napakainis ni Jero pero wala siyang magawa. At ang ama niya ay gaya pa rin ng dati, masipag na masipag. Tuwing nakikita niya si Jero sa kalye, sinasakay siya nito sa sasakyan. Dahil ayaw niyang makita si Jero na nakikipag-inuman sa masasamang kasama. Pero ngayong beses, naaga ang atensyon ni Jero ng isang babae sa sasakyan. Pagkakatitigan pa lang, may gusto na sila sa isa't isa. Kaso, isang Afro-American siya. Pagkababa niya ng sasakyan, nakita na naman ni Jero yung taong may utang sa kanya. Gusto sana niyang sugurin at gamitan ng karahasan. Pero tinawag siya ni Sonny. Maayos niyang ipinaliwanag kay Jero na hindi solusyon ang karahasan. Isipin mo na lang na dalawampung pesos yun na ibinigay mo sa aso, sulit na yun. Kasi dalawampung pesos lang naman yun. Para matanggal mo na sa buhay mo yung taong walang kwenta. Hindi na hihingi sa'yo ng pera, hindi ka na rin guguluhin. Ang dalawampung piso na ito ay talagang sulit na sulit. Pagkatapos, nagbigay si Sonny ng halimbawa mula sa kanyang sarili. Aminadong nagkamali siya noong kabataan niya at nakulong ng sampung taon. Ang presyo ng pagmamadali ay ang pagkawala ng lahat, at ang mahalagang panahong ito ay dapat gamitin sa mga magulang at sa sarili. Dahil bukod sa mga magulang, walang ibang taong totoong nagmamalasakit sa iyo. Tinuruan din niya si Jero ng isang aral, ang bagay na kaya mong abutin. Sinabi ni Sonny na kaya niya namang lumipat sa mas magandang lugar. Pero ngayon, nakatira na ako rito. Kaya agad ko nang masikaso ang mga problema ng grupo. At basta nandito ako, mas nakakaramdam ng seguridad ang mga tauhan ko. Mas may dahilan silang mahalin ako. Ang mga gustong makipaglaban sa akin, dapat munang mag-isip ng mabuti. Nang banggitin ang salitang pagmamahal, naalala ni Jero ang napag-usapan nila ng ama niya. Mas mabuti bang mahalin o katakutan? Magandang tanong. Mas mainam kung pareho, pero mahirap iyon. Kung pipilitin akong pumili.
Mas gugustuhin kong matakot sa akin ang mga tao, dahil mas matagal ang takot kaysa pagmamahal. Walang kwenta ang pagkakaibigang binili ng pera. Ang takot ang nagpapatapat sa kanila sa akin, pero hindi dapat ako mapuot. Mabuti ako sa mga tauhan ko pero hindi masyado. Kung sobra ang ibibigay ko, hindi na nila ako kakailanganin. Binibigyan ko lang sila ng sapat para kailanganin nila ako, pero hindi nila ako mamumuhian. Naliwanagan si Jero dahil sa sinabi ni Sonny. Ngunit biglang may narinig silang ingay ng mga nagkakagulo sa labas. Nakuha ang atensyon ni Sonny ng maingay na iyon. Nakita niyang pumasok ang mga taong iyon sa bar niya. Dahil sa prinsipyong hindi siya manggugulo pero hindi rin siya natatakot. Kusang lumapit si Sonny para makipag-usap. Magalang naman ang mga ito kung kumilos at magsalita. Kaya naman pinagsilbihan niya ang mga ito ng buong loob. Sino kaya ang mga taong ito'y walang modo? Pagkakuha pa lang ng serbesa, binuhos na sa bartender. At may gana pang utusan si Sonny na magbantay ng sasakyan sa labas. Wala siyang nagawa, kundi sugurin sila ni Sonny. Kasalanan na nila kung mali ang kanilang kinakalaban. Mabilis at walang pag-aalinlangan ang pagkilos ni na Sonny. Kung ikukumpara kay Sonny, si Jero ay parang baguhang sundalo pa lamang. Halos maiyak na siya sa kanyang pinagtataguan. Ayaw ni Sonny na makita silang mamatay sa sarili niyang bar. Kaya naman, basta na lang niya silang pinalayas. At sinira pa niya ang mga motorsiklong ipinagmamalaki nila. Tandaan ninyo ako, ako ang sumampal sa inyo ng ganito kalakas. At nakisali na rin ang mga kaibigan ni Jero. Pinagsusuntok nila ang mga miyembro ng gang na nagtangkang tumakas. Nakuha na nila ang experience card sa pagiging gangster ng isang araw. Nang dumating ang gabi, nakipag-inuman na naman si Jero sa mga kaibigan niya. Nagkakasundo sila sa pagbili ng isang nakaw na baril. Ngunit sa kabutihang palad, nakita ito ni Sonny. Labis siyang nagalit nang makita si Jero na kasama. Nababaliw ka na ba? Ano bang ginagawa mo? Nagbebenta ka pa ng baril sa teritoryo ko. Mag-aakit ka ng pulis at makukulong tayong lahat. Umalis ka na. Pagkatapos ay dinala ni Sonny si Jero pabalik sa bar. Isa na namang paulit-ulit na pangaral na bukal sa puso. Mga walang kwentang tao ang mga kaibigan mo. Kasama sila, mapapahamak ka rin. Ano ba ang lagi kong sinasabi sa iyo? Manatili ka sa eskwela, mag-aral kang mabuti. Oo, huwag mong sundan ang landas ko. Ito ang buhay ko, hindi ang buhay mo. Wala akong ibang pagpipilian noon, pero hindi iyon ang para sa iyo. Okay, pasensya na. Tunay ngang matalino si Sonny. Hula niya nga na ang mga gagong iyon ay gagawa ng gulo, dahil lang sa may mga itim na dumaan sa harapan nila gamit ang bisikleta. Basta na lang pinigilan, tapos binugbog. Hindi inakala ni Jero na ang mga kaibigan niya ay gagawa ng ganoong kalupitang bagay. Mapanganib na ang sitwasyon, mukhang malaking gulo na ang gagawin ng mga kaibigan niya. Sumugod si Jero at ginawa ang lahat para mailigtas ang kaibigan.
Niligtas niya ang isa sa mga African-American. Pagkatapos ng klase, nakita ni Jero ang babaeng kanyang lihim na iniibig na nag-iisa. Nagsabi siya ng kanyang nararamdaman at inalok niya itong ihatid pa uwi. Magkasama silang naglakad at nagtatawanan, unti-unting nagiging masaya. Nang makarating sila sa lugar ng mga African-American, umalis na si Jero. At nag-usap silang magkikita ulit kinabukasan sa ganitong oras. Kinuwento ni Jero kay Sonny ang kanyang pag-iibigan. Hindi naman niya pinapahiram ang sasakyan niya sa iba, tapos kusang ipapahiram niya kay Jero. Sabi niya para magkaroon ng magandang impresyon sa babae. Halata naman ang intensyon ni Sonny. Para bang tunay na anak niya si Jero. At pinag-utos pa kay Jero na subukan ang babae. Ay parada ang sasakyan sa medyo malayo sa lugar ng date. Pagkababa, isara ang dalawang pinto. Tapos, puntahan ang babae sa lugar ng date at dalhin siya sa parking area. Iabot mo sa kanya ang susi ng sasakyan para mabuksan niya ang pinto. Paangkasin mo siya sa sasakyan, tapos isara mo ang pinto. Lumakad ka papunta sa likod ng sasakyan, at tingnan mo ang salamin. Kung hindi niya iabot ang kamay para buksan ang lock ng pinto ng sasakyan mo, iwanan mo na siya agad. Ganun lang, pakinggan mo to. Kung ayaw niyang iabot ang kamay para buksan ang pinto, mabait na tao siya. Ang nakikita mo ay isang maliit na bahagi lang. Iwanan mo na siya agad. Masunurin si Jero, bumaba na siya ng sasakyan at naglock ng pinto pagdating sa lugar ng date. Nang may pag-asang nag-aabang siya at palinggalinga. Pero ang dumating ay ang pagtatanong ng babae. Galit na sinabi niya kay Jero, kahapon ba'y nakipag-away kayo ng mga basagulero at binugbog ninyo ang ilang mga itim? Medyo naguluhan si Jero. Ako nga'y sangkot, pero may kasalanan ba ang pag-awat? Pagkatapos ay tinawag ng babae ang kanyang kuya mula sa sasakyan na may sugat sa ulo. Kapatid pala niya ang isa sa mga nasasangkot kahapon. Ano man ang paliwanag ni Jero, panay ang sabi ng kuya ng babae na si Jero ang nanakit sa kanya. Wala nang magawa si Jero, kahit ang kanyang mahal na babae ay hindi naniniwala sa kanya. Kung gayon, hindi na rin siya sulit pang panatilihin. Walang lakas at puno ng pagkadismaya siyang bumalik sa kanto. Pero nakita ito ng ama sa itaas ng gusali ng malinaw. Si Sonny ay lumapit at nagtanong ng may pag-aalala kung ano ang nangyari. At si Jero ay sumagot lamang ng apat na salita walang tadhana. Pag-uwi ni Jero, na halos madurog ang puso, ay sinaway siya ng kanyang ama. Huwag ka nang sasakay sa kotse ng mga gangster, sisirain ka niyan. Pinagkakatiwalaan ako ni Sonny, ang lalaking iyon ay hindi nagtitiwala sa kahit sino. Kailan ka pa kaya magkakaintindihan, ilang beses ko pa ba dapat sabihin sa iyo yan? Hindi siya nirerespeto ng mga tao, natatakot sila sa kanya. Ang laki ng pagkakaiba, ano ba talaga ang gusto mo? Magsikap ka sa trabaho at alagaan mo ang pamilya mo. Hoy, lumingon ka nga.
Ikaw lang naman ang anak ko, lahat ng ito ay para sa ikabubuti mo. Ang pinakamalaking kalungkutan sa buhay ay ang pagsasayang ng talento. Sus. Para sa ikabubuti mo yan. Anak kita kaya kita nasasabihan ng ganyan. Kanina pa niya naririnig yang mga yan si Jero. Hindi ako milyonaryo at wala akong Cadillac. Hindi ako nagsisisi sa buhay ko. Ipinagmamalaki ko ang nagawa ko. Hindi ako nakipagplastikan sa kahit sino. Mahirap lang ang mga magulang ko nang dumating sila rito. Ganoon din naman pagkamatay ko. Hoy, huwag mong lilitin ang lolo't lola mo, narinig mo ba? Mali ka, gusto lang nila na magkaroon ako ng mas magandang buhay, tulad ko. Wala nga tayong kotse, walang pera, wala. Huwag mong itulak sa akin ang responsibilidad na maging driver ng pampublikong sasakyan. Mga tanga ang mga nagtatrabaho. Ang mga batang walang modo ay laging hinahamak ang mga walang kakayahang ama. Padabog na tumakbo si Jero pababa, ngunit nakita niya na binato ng itlog ang kanyang bar. Ang mga walang kwentang kaibigan ay handa nang samahan siyang maghayganti. Ngunit ng mga sandaling iyon, sinampal siya ni Sunny. Tanungin mo siya kung saan niya dinala ang sasakyan. Dahil may mga pampasabog na natagpuan sa sasakyan ng mga tauhan ni Sunny. Kapag may hinala na, para ka nang may kasalanan. Huwag mo akong sinungalingan, saan mo dinala ang sasakyan? Nangangako ako na wala akong ginawa. Huwag ka nang magsinungaling, wala akong ginawa. Nangangako ako na bumalik lang ako sa paaralan. Nangangako ako sa Diyos, bakit ko naman gagawin iyon sa iyo? Para sa akin, parang tunay mong ama ka. Tama ang sinabi ng tunay kong ama, hindi maniniwala si Sunny kanino man. Wala nang mapupuntahan si Jero dahil iniwan siya ng dalawang ama. Pagkaalis niya, dumating din ang ama. Para siyang isang makapangyarihang don si Sunny. Hindi lang niya binyantaan ang ama, pinagpapalo pa niya ito ng mga tauhan niya. Pero hindi niya alam na nakisama na si Jero sa mga masasamang tao. Puno ang sasakyan hindi lang ng mga Molotov cocktail kundi pati ng isang baril. Nang makita niya ang lahat ng ito, ang una niyang naramdaman ay takot. Gusto niyang tumakas pero mas natatakot siyang tawaging duwag. Narinig ko ang tinig ng aking ama, huwag kang magkamali ng daan, sasaktan ka nila. Huwag mong sayangin ang iyong talento, anak. Tapos narinig ko naman si Sunny na nagsabi, mag-isip ka ng mabuti sa lahat ng bagay. Gamitin mo ang iyong ulo. Hinayla ng iba ang lubid, tapos ako'y nahatak pababa sa kubeta. Maswerte si Jero kaysa sa karamihan sa atin. Dahil sa mismong susunod na kanto, dumating si Sunny at pinilit siyang isama. At binyantaan ang mga gagong iyon na huwag nang guluhin pa si Jero. Pagbalik sa lugar, nalaman ni Jero kay Sunny na may isang babaeng black ang pumunta para hanapin siya. Doon lang napagtanto ni Sunny na mali ang hinala niya kay Jero. Mabilis siyang sumunod sa itinuro ng kanyang tauhan. Inamin na pala ng kuya ng babae ang totoo. Si Jero nga pala ang nagpayo noon. Parang may naalala bigla si Jero. Pinapasakay niya agad ang babae. Baka kasi patayin ng mga gagong iyon ang kuya niya. Pagkasakay ng babae sa tabi niya, lumingon si Jero sa loob ng sasakyan. Nakita niyang binubuksan na pala ng babae ang pinto ng sasakyan para sa kanya. S.
Alam ko namang isa ka sa mga pinakamagaling. Pinakamagaling, anong ibig sabihin noon? Huwag mo nang pansinin, salitang Italiano lang iyon. Pagdating nila sa Black District, huli na ang lahat. Hindi naman black, kundi yung mga gagong yun. Nasunog sila ng buhay dahil sa mga dala nilang Molotov cocktail. Habang pinagmamasdan ang lahat, nagpasalamat si Jero dahil buhay pa siya. Nagsimulang tumakbo siya ng mabilis. Paulit-ulit na sinasabi sa isip, nilinis niya ako. Kailangan niyang mahanap kaagad si Sonny para magpasalamat ng personal. Pagbalik niya sa bar, punuan na ito ng tao. Nahirapan siyang makalusot sa karamihan at kumaway kay Sonny. At si Sonny ay kumaway din. Palapitin mo ang anak ko. Nilingon ni Jero ang paligid, at nakangiti ang lahat. Ngunit noon ay napansin niya ang isang mukha sa karamihan. At sa mukha lamang na iyon ay walang ngiti. Puro galit. Nang pumutok ang baril, si Sonny ay bumagsak. Sa sobrang lapit ng pagbaril ay walang posibilidad na mabuhay. At pinili ng mamamatay tao na dito maghiganti. At hindi rin niya inisip na lalabas pang buhay. Dahil ang batang lalaking bumaril. Walong taon na ang nakalipas nang mapatay ni Sonny ang anak ng lalaking iyon. Maraming tao sa libing, puno ng bulaklak ang paligid. Pero napansin ni Jero na nagtatawanan ang mga tao. Parang hindi libing ang pinuntahan nila, kundi negosyo. Tulad ng sinabi ni Sonny noon, walang pakialam sa buhay o kamatayan mo. Hanggang sa matapos ang libing at umalis na ang lahat, lumapit na lamang si Jero kay Sonny. Bulong mo sa kanya na nakapasa na ang babae sa pagsubok, at taus-pusong magpasalamat sa kanya dahil sa pagliligtas ng kanyang buhay. Pagkasabi noon ay may isang estrangherong lalaki ang pumasok, at siya pala ang taong sangkot sa pamamaril walong taon na ang nakakaraan. Aminadong iniligtas din ni Sonny ang kanyang buhay. Mula ngayon, siya na ang magmamana ng lugar na ito. Kung may kailangan kayo, huwag kayong mag-atubiling lumapit sa kanya. Muli na namang nagtanong si Jero tungkol sa kanyang katanungan. Para lang ba talaga yun sa isang parking space? Hindi. Hindi talaga maintindihan ni Jero kung para saan. Siguro paglaki niya, maiintindihan na niya. Pagkaalis ng lalaki, pumasok na rin ang ama. Kahit ayaw niya kay Sonny, nagpakita pa rin siya ng paggalang. Kasi alam niya na kung hindi dahil kay Sonny, baka hindi na niya makita pa ang anak niya. Hindi kita kailanman kinapuotan. Nagalit ako sa iyo dahil binilisan mo ang paglaki ng anak ko. Naway pagpalain ka ng Diyos. Hihintayin kita sa labas. Pagkatapos mawala ang ama, unti-unting naunawaan ni Jero ang isang bagay. Lubos na nagkamali si Sonny. Sa mundong ito na puno ng kaguluhan, hindi totoo ang sinabi ni Sonny na walang sino mang magbibigay ng halaga sa iyo. Totoo, ang mga taong nagpapanggap dahil sa takot sa iyo, maaaring wala silang pakialam sa iyong pag-alis. Para bang hindi mahalaga kung nandito ka man o wala, parang walang saysay ang iyong presensya sa kanila. Ngunit ang mga taong tunay na nagmamahal at nagpaparangal sa iyo, ang kanilang pagmamahal ay napakatapat at malalim.
Ang bawat isa sa iyong mga salita at kilos ay nakaukit na sa kanilang mga puso at isipan. Dahil iniwan mo sa kanilang buhay ang isang hindi mapapantayang marka, at naging pinakamahalaga at di malilimutang bahagi ng kanilang alaala. Kahit lumipas pa ang panahon at magbago ang mga bagay-bagay, ang damdaming ito at alaala ay hindi kailanman maglalaho. Ikaw ay lagi nilang tatandaan sa kanilang puso, hanggang sa katapusan ng kanilang buhay. Umuwi ka na. Katapusan na ng pelikula. Sa huling kabanata ng Asterisk A Bronx Tale, dalawang uri ng pag-ama ang nagwasak at nagtagpo na parang dalawang talam ng espada, na nag-ukit ng walang hanggang marka sa kaluluwa ng batang si Calogero. Nang si Sonny ay bumagsak sa mabagal na paggalaw ng kamera sa ilalim ng mga baril ng mga tagapaghiganti. Sa wakas ay naunawaan na ni Calogero ang sinabi ng kanyang ama. Ang pinakamalungkot sa buhay ay ang pag-aaksaya ng talento. Dalawang ama, ang isa ay nagpanday ng moralidad gamit ang kahirapan, at ang isa ay nagtayo ng kulungan ng pagnanasa gamit ang kapangyarihan. Sa huli nagkasundo sila sa isang libing na pinag-alab ng mga awiting bayan ng Sicily. Pinahihintulutan ng ama ang anak na mana sa palayaw na si na ibinigay ni Sonny. Parang ang paglaki mismo. Sa huli kailangan mong matutong tanggapin ang sarili mo sa gitna ng liwanag at dilim. Ang mga umagang ginising ng putok ng baril, ang mga hapong sinaktan ng sermon, ay nagsama-sama sa sandaling ipinatong ng binata ang kamay sa noo ni Sonny. Naging pinakamahalagang bahagi ito ng buhay. Ang tunay na kayamanan ay hindi nasa mga gintong tasa at platrong sisidlan. At sa gabay ng konsensya na nakakalusot sa hamog, walang anumang paliwanag ang makakapantay sa orihinal na pelikula. Ang magandang pelikula, kayang baguhin ang buhay. Ako ang Hamog. Inaasam kong muling makasama ka.